Yeah.
Reklamo ko dyan, pag nakakainom nga po, ang hahabol ng kung anong bagay na mahawakan, tsaka sa may dalang patalim, minsan ang kung sino-sino yung sinusuntok na dumada na tao.
Kain tayo ng mangga.
Ilang animal welfare groups ang nagtulong-tulong para i-rescue ang mga aso. Ayon sa barangay, nasa pangangalaga na ng isang animal welfare group ang aso. Bagaman nailigtas na ito, desidido si 30 na sampahan ng kaso ang lalaki. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
May kaduang mangga tan eh. Kaduang mangga tan.
Dinarayo ngayon ang bagong tayong simbahan sa Aurora dahil po sa breathtaking view.
Ito kuya, pantulo na ini. Masiram.
May exciting na pa whale cam naman sa island hopping ng mga turista sa Samal Island.
Dalawang malaki, isang maliit.
Makibiyahe saksi kay Kent Abrigana ng GMA Regional TV, One Mindanao.
Matigas pa yung maliit.
Never a dull moment sa Samal Island. Extra special ang mga nakisiya sa island hopping ng mga turista. Ang mga whale dolphin.
Parang nagbalik, parang naging bata ka, but the excitement na nakakita ng ganon.
Dalawang klase raw ang whale dolphin sa isla.
We have territorial dolphins and we also have migratory dolphins. That means na abundant ang food and then ang water is clean.
Harvest natin sa ating tanim na mangga.
Kaya para pangalagaan ang mga dolphin, mahigpit ang paalala sa publiko laban sa illegal fishing at pagtatapon ng basura sa dagat.
20 years after.
Lipad tayo sa Aurora na may picture-perfect na simbahan. Sa tuktok ng bundok sa bayan ng Dinalungan, matatagpuan ang bagong bukas na St. Joseph the Worker Church. Perfect para sa mga nais magnilay at mag-relax. Soothing to the senses ang overlooking view ng dagat at gubat. Para sa GMA Integrated News, ako si Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Magpapatuloy ang paghatid ng saya at adventure ni Dingdong Dantes matapos muling pumirma ng kontrata sa Kapuso Network. Labis naman ang pasasalamat ng Kapuso Primetime King sa pamunuan ng GMA. Saksi si Nelson Canlas.
Makapagtuturo sa akin kung sino pumatay kay tatay.
Actor. Kunin niyo na lahat yan!
Sarap.
Director. Host. Sobrang namiss ko kayo. Reservist. And family man. Tuloy-tuloy ang pag-angat ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Pag gusto mo pa.
At ngayon, matapos ang 28 taon, tuloy ang tiwala sa isa't isa ni Dingdong.
Yung ano nga, yung ano, yung isang.